Mga chops, araw na naman ng sahod, araw na naman ng pagpapadala ng pera sa Pilipinas. At dahil dyan, meron akong i-share sa inyo na digital app wallet na siguradong magugustuhan ninyo dahil sobrang mura ng charge nito pag kayo ay nagpadala sa Philippines. Ito ay 5.75 riyals lang. Kung ano yung app na yan, ito ay walang iba kundi ang Tiqmo app. So kay Tiqmo app, no hidden charge, no back-end charge kahit magpadala ka sa Pilipinas. Nagpadala ka ng worth 1,000 riyals pababa, ang charge ay 5.75 riyals lang. At pag nagpadala ka naman ng 1,000 riyal above, zero transfer fee. Padala ka naman ng 1,500 riyal pataas, zero transfer fee na, may 15 riyal cashback ka pa. At pag nagpadala ka sa Pilipinas gamit ang GCash, PayMaya at GrabPay, makakakuha ang minamahal mo sa buhay ng worth 30 pesos mobile data. Nagpadala ka man ng worth 1,100 riyal pataas, zero transfer fee na, meron pa sila makukuha worth 50 pesos mobile data. Makukuha nila yan gamit ang GCash, PayMaya at GrabPay. At ito pa ang maganda, pag nagpadala ka ng hindi bababa ng worth 1,500 riyal, pwede kang makakuha ng 15 riyal to 75 riyal cashback simula ngayong August hanggang December. Kaya ano pang hinihintay ninyo? May zero transfer fee na, may cashback ka pa. Kaya ano pang hinihintay ninyo? I-download ang Tiqmo app!